Sa Star Wars, ito ang simbolo ng Rebel Alliance, starfighter ni Luke Skywalker na sumira sa Death Star, at iconic na makinarya. Sumisimbolo ito ng pag-aaklas at paglaban sa mapaniil at sa masamang imperyong gustong sakupin ang kalawakan. Tinutukoy natin ang X-Wing, kaya bagay na X-Wing din ang pangalan ng drone na matatanggap ng Ukraine. Ang X-Wing ay naging mahalaga sa Rebel Alliance sa Star Wars. Ang kakaibang sandata mula Lithuania para sa Ukraine ay tiyak na magpapagulat at magpapakaba sa mga sundalo ng Russia. Isa si Militani sa mga unang nag-ulat ng bagong sandatang ito. Noong Oktubre 9, inanunsyo ng Granta Autonomy ng Lithuania ang opisyal na paglulunsad ng X-Wing, isang bagong loitering munition na drone na may vertical takeoff and landing. Simula tagsibol 2025, sumailalim ang X-Wing sa malawakang pagsusuri. At ayon sa Granta Autonomy, kumpirmadong handa na ang pangunahing kakayahan nito. Ang bagong drone ay papunta na sa Ukraine. May maliit na serye ng X-Wing na ginagawa at inihahatid para subukan ng frontline unit ng sandatahang lakas ng Ukraine. Ayon kay Gediminas Kooba, tagapagtatag at Chief Executive Officer ng Granta Autonomy, ginagamit ang tuloy-tuloy na operasyon sa harapan bilang bahagi ng pagpapatunay ng sistema. Nadala na ng Granta ang bagong drone sa limitasyon sa laboratory testing. Ngayon, kailangan na nitong patunayan ang sarili sa totoong labanan. Ang pagpapadala ng Ukraine ng experimental na drone ay mainam para matukoy ang bisa nito laban sa isang kalaban na pinaniniwalaan ng Lithuania na maaaring maging kasing laki ng banta sa kanilang teritoryo, gaya ng ginagawa nito sa Ukraine. Iniulat ng United 24 Media ang paparating na X-Wing at binanggit na limitado lang ang paunang pagpapadala ng experimental na drone na ito. Gayunpaman, nagsisikap ang Granta na simulan ang malawakang produksyon kung magtagumpay ang combat testing ng Ukraine. Sa simula ng susunod na taon, inaasahan ng Granta na lalaki ang produksyon para makagawa ng daan-daang airframe bawat buwan. Kung susunod sa plano ni Granta at Ukraine ang lahat, maaaring sa 2026 magagamit ng Ukraine ang sandatang may simbolikong pangalan laban sa bansang pursigidong mangibabaw. Kailangan munang siguraduhin ng Ukraine kung mapapatunayan ng X-Wing ang reputasyon nito. At sa unang tingin, mukhang napaka-impressive ng bagong drone ng Lithuania. Galing ang mga pangunahing bahagi nito sa Militani, na siyang nagsabi nito. Kakaiba ang drone dahil pinagsasama nito ang vertical takeoff and landing na kakayahan ng isang tipikal na quadcopter drone at ang cruise flight na posible dahil sa X-shape nitong mga pakpak. Ang cruise mode ng X-Wing ay nagbibigay daan sa mas malayong biyahe gamit ang mas kaunting enerhiya kaysa ibang maliliit na unmanned aerial vehicles. Ginagamit ito ng Ukraine laban sa Russia.
Dahil cruising capable, pwedeng umatake ang mga drone operator sa mga target ng Russia kahit walang espesyal na infrastruktura. Sa technical na espesipikasyon, si Guoba ay may isa sa pinakamahalaga. Ang paunang endurance range ay 50 kilometro at lalo pa itong pagagandahin. Ayon kay Guoba kay Militani noong Oktubre, "Pabalansehin namin ang pinalawak na kakayahan ng X-Wing at gastos ng produksyon." Katumbas ito ng halos 31 milya, higit doble sa 12 milyang range ng karaniwang first-person view drone, ayon sa Forbes noong Oktubre 9. Hindi rin malilimitahan ang X-Wing ng fiber optic cables, na nagbibigay dito ng malinaw na kalamangan kumpara sa mga ganitong uri ng drone. Pansinin mo rin ang sinabi ni Guoba na 50 kilometro ang baseline. Ang karagdagang pagdevelop ay susunod matapos ang testing sa Ukraine, kaya mas malayo ang mararating ng X-Wing sa mga susunod na bersyon. Maaaring binigyan lang ng Lithuania ang Ukraine ng isang drone na maaaring magbago ng buong takbo ng labanan. Posible na ngayon ang medium-range attacks mula sa mas ligtas na lugar sa pinakamalayong abot ng saklaw. Kayang tamaan ng X-Wing ang target ng Russia at makalikas agad ang mga operator bago dumating ang tugon ng Russia. Bukod dito, alam natin na kaya ng drone magdala ng 4 kilong pampasabog katumbas ng 88 libra. Mabilis ito. Umaabot ng 144 na kilometro o 89 na milya bawat oras ang bilis. Mahalaga ito. Madaling tamaan ang mga mababagal na drone ng depensa sa himpapawid o maliliit na armas. Mahirap tamaan ang drone na bumubulusok sa 90 milya kada oras, lalo na kung sobrang baba itong lumilipad na hindi na matukoy ng depensa sa himpapawid. Mahalagang tampok ang pinagsamang daytime optics at thermal imager, kaya magagamit ang mga drone ng 24 na oras araw-araw. Ang kakayahang ito ay mula sa micro gimbal camera ng Granta na kayang mag-operate kahit sa lugar na walang signal o istorbo sa global navigation system. Dahil dito, laging kontrolado ng operator ang X-Wing kahit ano pang electronic warfare tricks ng Russia. Hindi rin pwedeng balewalain ang Granta Data Link Communication System. Siniguro ng Granta na kaya ng sistemang ito makipag-ugnayan sa mga ground station na ginagamit sa Ukraine. Ang pangunahing bersyon ng X-Wing ay gumagamit din ng ilang artificial intelligence o artificial intelligence. May artificial intelligence ang guidance system nito na tumutulong matukoy at matarget ang mga nakatagong kagamitan sa lupa. Ang kombinasyon ng mga katangiang ito ang dahilan kung bakit ang X-Wing ay isang bangungot para sa mga puwersa ng Rusya. Ang matatanggap ng Ukraine ay isang experimental na drone na pinagsasama ang bilis at liksi upang magawa nitong makaiwas sa mga kontra-mekanismo ng Rusya. Maraming gamit ang warhead ng drone dahil kaya nitong maghiwa-hiwalay. Ibig sabihin, magagamit ng Ukraine ang X-Wing laban sa mga tauhan, magagaan na armored sasakyan at radar stations. Ang huli ay magbibigay daan sa Ukraine na maranasan ang sukdulang kabalintunaan ng pagsira sa mga mata ng mismong mga sistemang dapat sanay nagpapabagsak ng kanilang mga drone mula sa himpapawid. Lalong lalala ang bangungot ng X-Wing para sa Russia. Sabi ni Granta, na kasalukuyan silang nagtatrabaho para magpakilala ng ganap na swarm autonomy gamit ang mesh network sa kanilang mga drone. Sa pagkakaroon ng teknolohiyang iyon, magkakaroon ng kakayahan ang Ukraine na maglunsad ng buong swarm ng X-Wings na kayang gumalaw ng mag-isa, walang pakikialam ng tao, at sabay-sabay sa iba pang X-Wing drones na konektado sa parehong network. Mas kapanapanabik at mapaminsala ang paggamit ng artificial intelligence sa swarm technology kaysa sa paggamit nito para lang tukuyin ng drone ang mga nakatagong target. Iniulat ng The Wall Street Journal ang bagong teknolohiyang itinuturing na susunod na hangganan ng digmaan gamit ang drone dahil sa malaking potensyal ng mga swarm. Sa teorya, pwedeng pagsamahin ng swarm network ang libu-libong drone sa isang network. Lahat ng ito ay pwedeng gamitin para lampasan ang depensa ng target. Kahit ilang dosenang drone sa swarm ay malaking problema na sa mga sundalo ng Russia. Isipin mong 20 or 30 X-Wing drone na sabay lumilipad bilang isang grupo, pero kayang magbago ng formasyon para mahirapan ang air defenses na pabagsakin sila. Nakatutok ang lahat ng drone sa iisang target tada target at sabay-sabay silang lilipad mula sa iba't ibang anggulo para siguradong tatama. Iyan ang uri ng banta na gustong ilagay ni Granta sa kanyang mga X-Wing drone. Pero hindi pa niya ito lubos na nakakamit. Pag-aaralan pa natin mamaya sa video ang epekto ng drone swarm sa digmaan sa Ukraine. Sa ngayon, tatapusin natin ang pagsusuri sa X-Wing ni Granta gamit ang numerong 10,000 euro. Iyan ang tinatayang halaga ng paggawa nito ayon kay Granta. Katumbas ito ng 11,560 dolyar, maliit na halaga para sa drone na kayang magdulot ng malaking pinsala tulad ng eksperimental na sandata ng Lithuania. Kasama sa presyo ang paalala na ang mas bagong drone na may swarm technology ay mas mahal. Pero para sa isang kahangahangang pangunahing bersyon ng X-Wing, ang mahigit 11,000 ay parang napakamurang halaga na. Talagang mas mura ito kumpara sa mga target na dinisenyo ng X-Wing na wasakin sa 2,025. Ang sundalo sa Russia ay nagkakahalaga ng 31,200 dolyar kada taon ayon sa Cable News Network. Ang isang 2,600 kada buwan sa Ukraine ay kumikita ng 2,600 kada buwan. Hindi pa kasama rito ang isang beses na bayad na natatanggap ng mga recruit pag pumirma para sa militar ng Russia. Maaaring umabot sa 36,500 $160 ang mga isang beses na bayad sa ilang rehiyon. Bukod pa sa 4,900 dolyar na natatanggap ng mga sundalo mula sa federal na pamahalaan ng Russia at sa mga sahod na nabanggit. Ang X-Wing na pumapatay ng sundalong Ruso ay nagkakahalaga ng 70,000 sa Russia, pero 11,000 lang sa Ukraine. At kung ang bagong drone ay kasing epektibo sa pagsira ng mga target na may magaan na armor at mga radar system gaya ng sinasabi ni Granta, ganoon nga ito. Maaaring milyon-milyon ang pagkalugi ng Russia kumpara sa maliit na gastos ng Ukraine. Para balansehin ang lahat ng ito, mahalagang ulitin na ang X-Wing ay nasa yugto pa rin ng pagsusubok. Kahit napatunayan na sa mga laboratorio ng Granta, kailangang malaman pa ng Ukraine kung magiging kapaki-pakinabang ang bagong drone sa labanan. Ayon sa Granta, posibleng gamitin ang 2,025 sa pagsubok ng bagong drone sa labanan. At taasan ang produksyon sa 2,026, naghihintay kung kailan mapapatunayan ng bagong X-Wing ang sarili sa Ukraine. Kung tama si Granta, magkakaroon ito ng kaakit-akit na kasama sa labanan. Una, may drone na gawa ng Ukraine na kamukha ng experimental drone ng Lithuania. Inilunsad ng Octava Defense ang drone na Flycat noong Hulyo na may kakayahang tulad ng drone ni Granta. Kasama rito ang kakayanang magpalipad mag-isa, tukuyin ang target at magsagawa ng kamikaze strike nang hindi umaasa sa satellite navigation. Mas maliit ng kaunti ang warhead sa Ukrainian X-Wing drone na ito. At ang Flycat ay medyo mas mabagal at may mas maikling saklaw. Gayunpaman, ang kombinasyon ng dalawang drone na ito, ang huling bagay na gugustuhin makita ng mga puwersa ng Russia sa larangan ng labanan. Iniulat ng United 24 na matagumpay na natapos ng Ukraine ang pagsubok sa bagong Zhuk drone. Ilang araw bago nito, inihayag ni Granta na darating na sa Ukraine ang X-Wing. Isa itong fixed wing at loitering drone, pero mas traditional ang disenyo kaysa sa X-Wing. Natamaan ng Zhuk ang mga target lagpas 40 kilometro, kahit may iba't ibang electrical interference. Yun ang punto. Ang drone ng kumpanyang Atana ay talagang ginawa para labanan ang electronic warfare countermeasures ng Russia. Sa isang pagsubok ng Zhuk, naabot nito ang isang target na 67 kilometro o 41 milya ang layo. Pinapakita nitong magaling din ang mga kaalyado ng Ukraine sa pagdevelop ng loitering munitions. Hindi ibig sabihin nito na ayaw ng Ukraine sa X-Wing ni Granta. Ang mga drone na ito ay nagpapakita ng mga trend na nagtutulak sa Ukraine sa susunod na yugto ng kanilang estratehiya sa drone warfare. Hindi na lang ito tungkol sa dami, pero mahalaga pa rin na mas marami kang drone sa labanan kaysa Russia. Ipinapakita ng mga drone ang kakayahang daigin ang electronic countermeasure para matiyak na tamaan ang target kahit subukan ng Russia na i-jam ang signal. Nakikita rin natin ang paglipat sa autonomous na pagtukoy at pag-atake ng target na nagpapadali sa trabaho ng drone operator. Bukod dito, malayo ang abot ng tatlong drone at X-Wing ang pinakamaayos na maaaring magbigay daan sa Ukraine na gamitin ang mga ito sa likod ng mga frontline na posisyon upang makapagsagawa ng strike laban sa Russia sa malapit na likuran. Ang X-Wing ay bahagi lamang ng lumalawak na ebolusyon ng drone sa Ukraine at ang pagdating nito ay nangangahulugan ng ilang masasamang bagay para sa Russia. Isa sa mga masamang posibleng mangyari ay ang paggamit ng Ukraine ng drone swarms, kahit hindi pa ito agad mangyayari dahil dinedevelop pa ni Granta ang swarm technology para sa X-Wing. Kapag naipatupad ito, seryosong problema ito para sa Russia. Napag-usapan na natin kanina ang swarm technology. Pero mahalagang suriin kung ano ang ibig sabihin ng drone swarm para sa digmaan sa Ukraine. Pinapayagan ng swarming ang Ukraine na magsagawa ng human wave assaults tulad ng Russia gamit ang mga drone. Noong Setyembre 2025, ipinaliwanag ni David Hambling sa Forces News ang isang kawili-wiling gamit ng teknolohiyang ito. Ang mga attack drone ay papasok bilang isang swarm at sa pagitan nila, sila ang magpapasya kung aling drone ang aatake sa aling target. Kaya hindi sila lahat pupunta sa iisang target, sabi ni Hambling. Agad nating nakikita ang isang mahalagang benepisyo. Hindi na kailangang mag-aksaya ng oras ng mga operator ng Ukraine sa pag-iisip kung ano ang tatamaan dahil ginagawa na ng artificial intelligence na nagpapatakbo ng swarm ang lahat ng iyon para sa kanila. Mas konting oras ng Ukraine ay ibig sabihin mas konting oras din para makareact ang Russia sa mga drone. Kaya mas epektibo ang pag-atake sa maraming target, sabi ni Hambling. Kaya mong magpalipad ng drone na aatake agad sa bawat target sa unang bugso. Pagkatapos, susuriin ng reconnaissance drone ang pinsala at magpapadala ng follow-up na drone sa hindi pa nasisira. Pag natapos na ang lahat ng target, kumpirmahin lang ng commander at sabihing tapos na, pwede na kayong bumalik, sabi niya. Makikita natin dito ang paggamit ng human wave tactics ng Russia. Para kay Putin, kaya niyang isakripisyo ang buhay ng tao at magpadala ng maraming sundalo para lang wasakin ang target. Layunin ang pagkapagod, ngunit malaki ang kapalit sa buhay. Sa pamamagitan ng mga grupo ng drone, maaaring magsagawa ang Ukraine ng parehong uri ng pag-atake gamit ang mga makina imbes na tao. Maraming alon ng pag-atake, kung saan ang bawat alon ay sumusunod sa ginawa ng naunang alon. Kahit na mapigilan ng Russia ang mga alon, drones lang ang nawawala sa Ukraine. Hindi sila nawawalan ng tao. Mahalaga ito sa Ukraine dahil ayon sa ulat ng Radio Free Europe, Radio Liberty noong Agosto, unti-unting nauubos ang kanilang mga sundalo. Iniulat ng outlet mula sa Center for Eastern Studies ng Poland, Center for Eastern Studies, na kailangan ng Ukraine mag-recruit ng 3,000 at libong sundalo taon-taon para mapunan ang nawalang tauhan sa brigada. Hindi kaya ng Ukraine ang bilang na yan. Nakarecruit lang sila ng 20,000 noong 2024 at 17,000 24,000 kada buwan pagdating ng Agosto 2025.
Kahit sa pinakamataas na bilang sa saklaw na yan, umaabot lang ito sa 288,000 na mga recruit, kulang pa ng 12,000 kumpara sa sinasabi ng Center for Eastern Studies. Dapat maabot ng Ukraine ang target. Ang drone swarm at iba pang unmanned vehicles ay maaaring magpababa ng pangangailangan sa recruitment. Ang mga autonomous na drone na kayang kumilos ng mag-isa ay nagpapababa ng pangangailangan ng Ukraine na magpadala ng maraming sundalo. Hindi nito ibig sabihin na papalitan ng drone ang mga tao, pero kaya nilang punan ang kakulangan dulot ng matinding digmaan. Kaya nagagamit ng Ukraine ang mga ito para umatake at magdepensa ng mas ligtas para sa kanilang mga tao. Mas kaunting nasawi, hindi na kailangan ng Ukraine mag-recruit ng dagdag na sundalo. Hindi rin natin pwedeng balewalain ang epekto ng X-Wing sa Russia, kahit wala pa ang paparating nitong swarm na kakayahan. Kahit ang pinaka-basic na modelo ay dinisenyo para maging isang makinang nagdudulot ng kamatayan at mas makabubuti sa Russia na mas kaunti ang kamatayan, habang sinusubukan nitong panatilihin ang lakas ng kanilang mga pag-atake laban sa Ukraine. Ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine, mahigit 112 milyong tao na ang namatay, nasugatan o nabihag sa bansang ito. Mas direktang napipinsala ng mga drone ang Russia kumpara sa ibang sandata. Noong Abril 2025, iniulat na drone ang sanhi ng 80% ng casualty sa digmaan sa Ukraine. Ginamit ng Army Technology ang datos ng casualty ng Russia noong Abril 8 para ipakita ang kahulugan nito. Napansin na ang mga drone ay maaaring naging responsable sa 1,000 sa 1,300 casualty na naranasan ng Russia sa araw na iyon lamang. Dahil sa dami ng drone sa digmaan sa Ukraine, wala nang ligtas na lugar para sa mga sundalo ng Russia. Sabi ni Hambling noong Oktubre 9, isinulat ni Hambling sa Forbes na nagawang maghanda ng Ukraine ng iba't ibang drone para sa maikli, katamtaman at mahabang distansyang pag-atake. Ang X-Wing ng Lithuania ay nasa gitnang kategorya at mainam para sa paggawa ng kill zone sa mga lugar ng Ukraine na sinakop ng Russia. Dahil sa automated na pagsubaybay ng drone, sapat na magpadala ang Ukraine ng ilang X-Wing drone at hayaang gumalaw ang mga ito habang nilalagay nito ang mga tao sa labanan. Hindi maganda para sa Russia ang bawat bagong drone na napupunta sa arsenal ng Ukraine. Gayunpaman, may kakaibang phenomenon din na tila umaapekto sa mga puwersa ng Russia sa ngayon. Noong Oktubre 8, iniulat ng New Voice of Ukraine na ang rasyo ng mga sugatan sa mga napatay ng Russia sa labanan ay naging hindi pangkaraniwang mataas. Nagbahagi ang outlet ng datos mula Institute for the Study of War. Nagsabing namamatayan ng isang sundalo ang Russia para sa bawat 13 sugatang sundalo. Ang mahalagang punto dito ay mas nagiging epektibo ang Ukraine sa pagpatay kaysa sa basta lamang pananakit sa mga puwersa ng Russia. Dahil 80% ng casualty ay mula sa mga drone, mas epektibo ang mga unmanned vehicles ng Ukraine. Kapansin-pansin ang ratio na ito ng Russia dahil karaniwan, Ang tipikal na ratio ay isa ang namamatay sa bawat tatlong nasusugatan. Ayon sa Belfer Center ng Harvard Kennedy School, ang X-Wing ay dinisenyong maging isang nakamamatay na drone. Ayaw makita ng mga nabibiglang tropa ng Russia ang ganoon, lalo na't marami pa sa kanila ang namamatay. Panghuli, may katotohanan ding dapat isaalang-alang na ang drone na ito ay nagmumula sa Lithuania. Ikinuwento na ni Granta ang pagpapadala ng X-Wing drones sa Ukraine para sa combat testing. Hindi sinabi ng kumpanya kung sinisingil nila ang Ukraine para sa mga drone. Pero hindi rin mahalaga kahit nagbabayad ang Ukraine. Pinapatibay ng paglilipat ng teknolohiyang ito ang ugnayan ng Ukraine sa isang Baltic na bansa. Napakaingat nila sa maaaring balakin ni Putin kung magtagumpay siya sa Ukraine. Napakaingat ng Lithuania sa posibilidad ng isang hinaharap na pananakop ng Russia, kaya ang mga opisyal sa kabisera nitong Vilnius ay nakabuo na ng plano ng paglikas na ipatutupad kung kinakailangan kung magtagumpay si Putin lampas Ukraine. Ayon sa British Broadcasting Corporation, handa na ang planong naglalaman kung paano ililikas ng Lithuania ang 540,000 katao dahil malapit ang Vilnius sa 422 milyang hangganan ng Lithuania at Belarus. Ginamit ni Putin ang Belarus bilang base sa pananakop sa Ukraine. Nais ng Lithuania na maging handa kung sakaling subukan ng leader ng Russia na gawin din iyon sa hinaharap. Parehong makikinabang ang Lithuania at Ukraine sa anumang ugnayan nila. Makakakuha ang huli ng access sa teknolohiya tulad ng X-Wing, ngunit maaaring wala itong sapat na oras o resources para paunlarin ang sarili nito. Tumutulong ang una sa bansang nais talunin ang Russia dahil takot ang Lithuania na sila ang sumunod kung bumagsak ang Ukraine. Hindi man mananalo ang X-Wing sa digmaan, dagdag pa rin ito sa lumalaking drone army ng Ukraine. Kung maipakilala ang swarm technology sa drone at mapalakas pa ng Granta ang paggawa nito, posibleng maging bangungot ang X-Wing. Hindi lang Lithuania ang nagbibigay ng armas sa Ukraine para sa mga puwersa ni Putin sa frontline doon. Sinampal lang ni Grecia si Putin sa pamamagitan ng pagpapadala ng lakas militar sa Ukraine na magagamit nila para pabagsakin ang Russia. Alamin pa sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga bago at kakaibang sandata na ginagamit ng Ukraine sa laban nila kontra sa mga mananakop na puwersa ng Russia. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.